Itong slim flat na Sharp 21 inches, meron lang siyang light indicator dyan, standby power. Pero kung i-press natin yung channel button niya or sa power button, hindi talaga siya nag-on. Hindi talaga nag-oscillate kahit anong pindot natin dyan, standby power pa rin yon. So binubuksan na natin, no, mga kaibigan, ito yung laman niya. So napakadaming dumi. At lilinisan ko lang muna yan. Nalinisan na natin to konti, no, mga kaibigan. Ito yung sa likurang bahagi niya. Makikita natin ang light indicator na kulay blue. So nakasalpak na to siya. At ito ay ready na to siya sa ating voltage checking. Nandito na rin ang ating digital tester para maihanda na natin na magbo-voltage checking na tayo. Kapag itutok natin tong test probe dito, no, mga kaibigan, sa kanyang B+, tapos makikita natin yung sukat dyan na 127. So normal naman yan siya na sukat sa voltahe. Kaso nga lang kapag i-on natin yung kaniyang switch button, magbababa siya. Ito, oh. I-on ko ha. Yan. So nakita natin, no, mga kaibigan, na bumaba siya. Umabot pababa hanggang 70 volts. Samantala kanina 120 plus. Unang titestingan natin, no, mga kaibigan, itong kapasitor na to. Tatanggalin ko lang muna yun. Tapos susubukan natin kung okay pa ba. Itong kapasitor, unti-unti kong inaangat habang ang soldering iron natin nasa likurang bahagi ng board at natanggal ko na, no, mga kaibigan. At titingnan natin kung okay pa ba tong kapasitor na to. So meron tayong multi-tester dito na analog. Ayun, pag-tester natin, no, mga kaibigan, ito yung bumungad sa atin. Hindi talaga tayo nagkamali sa pagkuha, no? Itong kapasitor sira. So ang value niya nito ay 160 volts, 100 microfarad. So re-replace natin. Meron akong nakita, no, mga kaibigan, the same value, 160 volts, so 100 microfarad. Ito, oh, magkakaiba lang yung kulay pero tinestiran ko, good naman. So ibaba ko lang muna yung wrench para mas madaling babalik yung needle niya. So testiran natin to kabilaan. So yan, bumabalik. Yan, ibig sabihin yan, okay naman tong kapasitor na to. At itong kapasitor na to, ito na lang yung ilalagay natin as replacement. Although galing siya sa ibang board, pero good pa man siya. Hindi nga siya bago, pero good condition pa. So hinangin ko lang muna. Okay, nakabit na po natin ang kapasitor, no, mga kaibigan, at isalpak na naman natin ulit. Tapos mag-voltage checking tayo. Ayan, kung makikita niyo yung light indicator ay naka-open na rin.
Tapos ito, ilalagay natin yung test probe dito sa B+ kung babagsak pa ba. So i-on ko muna, no. On ko muna dito sa power switch niya, sa channel button para mag-on na siya. So i-on natin, back. Tiningnan natin kung bumaba ba. So ganun pa rin, no mga kaibigan, hindi na siya bumaba nung napalitan na natin ng kapasitor. So titingnan natin sa kanyang 180 volts na papuntang supply sa kanyang CRT board. Ito dito, no. Yan. So ilan? So nakasukat siya ng 187, no. O, hindi makikita. Dito tayo. So ayan, no. So yan yung sukat niya, no mga kaibigan, papunta sa kanyang CRT board. Yan, dyan. So meron talaga 187. So titingnan natin yung screen niya kung meron na ba. Ayan. So makikita natin dyan, no mga kaibigan, na meron na siyang display. So lagyan na lang natin ng cable para matingnan natin ang picture nito. Ayan na, nalagyan na natin ng cable, no mga kaibigan, at i-on ko lang muna ulit. Yan. Back on. Tapos napindot na natin yan. Titingnan natin sa screen. Kung meron na ba siya. Ayun, meron. May nakita na tayong tao. So success yung gawa natin, no mga kaibigan. At sa isa lang palang kapasitor, 160 volts, 100 microfarad. Okay, yun lang, no mga kaibigan. Pagka naka-encounter kayo ng standby power tapos hindi mag-on kahit pipindutin mo pa ang kanyang power button, ang isa sa mga sanhi yon, isang kapasitor. Pag switch on natin at bumaba yung supply niya, possible talaga kapasitor yon. O hanggang dito lang po mga kaibigan at salamat sa inyong panonood.